Meet me where you met me before, running from the sands to the shore.
Hello guys! So bale ngayong araw na to ay magne-nature date kami ngayong araw kasi kahit ganyan yung panahon, matudo, maulan, eh mas maganda kasi doon kami maggagatas, magkape ganyan. Ito yung kapatid ko na mahilig sa coffee. Oh.
<laughs> Ito siya guys.
Kaya siya sumama kasi alam niya mahilig siya sa mga ganyang situation. Ayan, so bale dito na kami. So bale dito kami mag-o-order ngayon sa Feliz. Feliz Navidad ng mga kon namin, mga gatas namin. Kaya let's go, man.
Tayo dito na.
Si Joren nga eh.
Nako, may kon dito, may ala, may tignan niya oh.
Hindi na Joren ah.
Ay, natakot ako. Ay, sorry, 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 sorry.
Wow! Ikastaka nga mo baba.
Mag-order lang kami ng kape.
Picture ang ay at ipa-shout out ko kay Dina.
Ah, sige. Eh, siya po ang dati pong kwan.
<laughs> Kini pa-shout out ko kasi nagsadot ka no pa shout out.
Beauty queen. Sino? Ako? Okay naman ako. YouTuber na ako. Amo YouTube.
Eh, mas malaki kita doon.
Hindi naman ako.
Sige na, shout out Ben Ben Passion daw, happy birthday.
Wala akong kita sa YouTube. Nagpapasaya lang ako. Wait lang kasi mag-istorya muna tayo.
Nagpapasaya ka lang.
Nagpapasaya lang ako sa YouTube.
Ah, talaga ba? Ilalabas mo yan sa YouTube kasama ako?
Oo. Oo.
Paki-filter ah. <laughs>
Hindi na kailangan. Maganda ka naman na.
Ay, plastic!
Ah, oo, para kang ito, oh.
Ano?
<laughs>
<laughs> Plastic? Sige ah.
Eh, ayan, eh, dito kami mag-order.
Ay, wow.
Ito, mag-order kami ng medyo.
Feliz.
Ito sa akin, oh, dinosaur. Ito, dinosaur, oh.
Ay, always ako nanonood ng vlog nyo ha.
Anong dinosaur?
Tapos hindi mo ako ipapakita sa vlog mo.
Ayun, dinosaur. Hoy, kwanto YouTube to, ipapakita kita. Bigla, lagyan ko ng filter. Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo, lagyan mo lang filter.
Ito na yung kape namin na nanggaling sa Feliz.
Tapos pagawidan niyo pa.
Hindi ito ha.
Amoy igaran na makarang kabe.
Lagyan mo yan.
Ay, sorry, sorry.
Wow!
Sorry, sorry, sorry. Aray ko, aray ko.
Pero nag-contribute yung data namin.
Aray. Ala, huwag mo ganyan yung princess ko.
Kaya masal... Kaya masal...
Ay, uy, naka-YouTube ate.
Oh, naka-YouTube!
Ah, bakit? Oh, sige man, i-upload mo ba?
So, andito na kami sa kabundukan ng Pilipinas. Yan. Ay, hindi pa makita yung mga bundok, mamaya pa. Ayan oh, wow. Dito na kami sa, ayan oh, kung nakikita nyo. Ayan, ito yung tinatawag nilang Little Baguio dito sa Burgos. Ay, sa Roxas. <laughs> Sa Roxas pala, ayan oh, ang ganda-ganda oh. Ayan oh. Wow. Sayang guys, oh, ang ganda sana dito guys oh. Kaso umuulan.
Thank you so much, Carolina, sa pa-muffin mo.
Muffin, thank you. Thank you. Thank you din sa napuntahan namin kasi umuulan. Tas, pero ang ganda niya, oh. Nakikita niyo. Gusto kong i-drone. Gusto kong i-drone ito. Pero mamaya pa siguro pag nag-stop yung rain. Eh kapag hindi siya nag-stop yung rain, edi magwelang na kami, di ba? Ano, Brian Titingay?
Amo, nagtunga nga.
Ha?
Nagkape dito sa loob ng lugar.
Expectation ko parang Jeyong talaga. <laughs> Pero maganda, maganda dito sa Simakbot, yung weather lang.
Ang outfit pa yung kumanat.
Naka-outfit, oh. Pagtakas din ang suot ko.
Ano? Pero maganda dito.
Apo! Parang may mga kinagat na, Jik! Tangan ko!
Ayak, katagpag. So, bale, ang gagawin na lang natin dito, iganyan natin.
Hindi kahit na nag-requisa ka na.
Nagkape sa loob ng car.
Nagkagat sa kaputa.
Kinana kasi sila to, Brian, ten, ano eh?
Ay, aba!
Ipakagat mo ang tangan mo ini.
Ayan yun nga, ikaw na ni Boss.
Kagatin mo, Mek.
Ipagagati man nga sa tangan mo.
Hindi kayo. Pangit.
Program?
Ayan yun ko na ni Boss Jet.
And just can't accept it. This can't be the end yet. You promised to never leave. And now you're gone, can't believe. I can feel the world slipping.
Hello guys, so ayun, nandito na kami sa bahay. And then hindi natuloy-tuloy yung, natuloy naman yung kwan namin, nature trip namin doon, pero wala talaga yung panahon. Hanggang ngayon ganito pa rin yung panahon. Pero kahit na ganun, magluluto na lang ako ng masarap na recipe na taga Isabela. Hey! Ayan, kung nakikita nyo, meron akong dalawa ditong manok. Ay, isa lang pala, nagudwa lang ito. Gagawa tayo ng chicken ala Max. Pro Max. Chicken Pro Max, no? Kaya ito, tignan nyo yung paggawa namin dito. Magtaltal muna kami ng bawang.
Good wine?
Oo, maggudwa muna kami ng bawang. Gagawa namin pag maglalambong kami dito sa Isabela. Ganyan lang. Ganyan ang ginagawa. Kasi lambong lang naman eh.
Ito na, oh.
Hindi, ano nga yung imas. Okay, ito na yung ating chicken. Ilalagay na natin dyan. Lalagyan natin ng paminta. Yan, uray supot, ikabiltan, amin. Tapos itong mga kanyang rekado. Yan. Oh.
Basta, kahit may tangkay-tangkay na yan, all goods na yan. Ganyan, oh. Nakikita nyo, ganyan. <laughs> Hindi ka. <laughs> Ayan, oh. Oh, all goods na yan ba? Lagyan natin ng asin na nanggaling sa Ilocos. Ayan, oh. Ayan, nakasalang na nga pala. Ayan, nakasalang ng... Salang natin ng 30 minutes or 20 minutes. Let's go! Oh, ito naman yung ating kasunod. Oy. Saan yan? Ito. Gagawa naman ako ng sweet potato. Hoy guys, ganito yun oh. Ganyan, nahiwa oh. Sarap-sarap. Nay! Na animal. Okay, habang hinihintay ko yung kwan, yung manok, kain muna tayo. Ang ulam natin bituelas. Ayan na. Sino kumakain nito? Oh, shit. Kaya hindi ako makapagsalita ng maayos. Oh, na. Tinamaan na naman tayo ng singaw. Tayo guys, oh. Yung kanin pa natin, bahaw. Bahaw. Sarap. Pinahidan ko na siya ng savor saka toyo, yan oh. Yan, tas yan yung isa, tas ito yung ating potato sweet. Yan. Masarap siya.
Kamay.
Ang kamit. I love it. Guys.
Ano ka?
Guys, ito na nga pala yung aking... Ay, ano to? Chicken Pro Max. Ayan oh. Ang saya oh. Tignan nyo, ipapakita natin.
Alamax.
Alamax to eh. Tignan nyo oh. Ne? Ne? Sarap ne? Oh. Shit. Ilaban mo. Ilaban mo? Ito na guys. Yung ating niluto ngayon. Ito. <laughs> Masarap na to ah. Pangpulutan to. Pang kwan pa. Pang ulam ba? Okay, itry na natin. Itry na natin. Itry na natin. Itry na natin. Okay? Let's go, man. Apo, nagimas ni. Oh, ho, ho, ho. Oha. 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 May camera pa kasi ako dito eh. Pang YouTube, pang kon ito. Tapos ito pang YouTube. <laughs> Ayan eh. Sarap oh. Suka. Men. Isawsaw. Isawsaw natin. Ne? Eh? Ne? Ah?
Oo. Malalaki. Magaling na po ito. Nag-iwan pa ito.
Sarap.